Hello, hello guys. Good evening. Eto, yan pala, nagluluto pala kami guys ngayon. Kasi tingnan nyo naman yung amo ko. Naku, napaka-busy niya. Tinuturuan pa yung anak niya. Tapos ako yung nag-ano ng mga lamas. So, share ko lang guys. So, konti-konti lang kasi nandito yung amo ko, hindi ako maka-video guys. So, yan, malinis na malinis guys. Kasi pag ako yung ano, naku, lilinisan ko yan. So, yan guys, no, fast forward, kakarating ko lang. Tapos, namili pala ako ng pangpansit ngayon kasi magpapansit ako. Naku, ay, magpapansit ako kasi bukas is pwede na akong mag-fasting ulit kasi nga wala na akong period, tapos na. So yun nga guys, no, starting na fasting, bukas na naman. So di ba guys, no, pagod pa ako sa trabaho, pagod pa ako pagdating ko sa bahay, sige lang guys, no, still alhamdulillah pa rin tayo. So kayo rin ba guys, kapag hindi din nabibigyan yung mga kapatid nyo guys, kapag nanghihingi sila is nakukonsensya kayo? Grabe ako, nakukonsensya talaga ako kapag hindi ko sila nabibigyan guys, kasi iniisip ko paano sila kumain, ganyan. Ay, kasi alam kong crisis ngayon, kaya nakukonsensya ako ganyan. Wala talaga akong pera guys, hindi ko sila mabigyan kasi yun nga, share lang. Wala talagang pera, wala pang ano ngayon, wala pang sweldo kasi alam niyo naman yung amo ko, naku, may problema sa kanyang boss. So yun, hindi siya basta hindi, problema nila yun. Ay naku, ang hirap talaga guys, lalong-lalo na sa katapusan, wala naman trabaho. So kailangan maghanap na naman ulit ng trabaho. So sana makahanap ako ng trabaho, ganyan. So yun nga guys, no, share-share lang. So yan pala gagawin ko today guys, is gagawa tayo ng pansit para sa mahabang buhay natin, char. Mahaba pa yung buhay natin para makatulong sa ating pamilya. So kayo rin ba guys, kumusta na yung inyong Ramadan guys? Kumusta na, buhay pa, char? Ano, pagod na pagod na ba? Sige lang, baka yung amo nyo, bibigyan kayo ng ano, bibigyan kayo ng, alam nyo na, bibigyan kayo ng hadiah in the last time. Comment below kung nabigyan kayo ng hadiah, ah. Share-share lang, <laughs> char. Kung nabigyan kayo ng mga amo ng hadiah. Ako kasi parang 50-50 <laughs> ako, char. So, okay lang guys, no? At least, di ba? Naintindihan ko naman kasi yung buhay ng amo ko. Hindi kasi sila mga local. Ano, dayuhan din sila dito, nagtatrabaho din sila dito. So, naintindihan ko naman sila. So, yan, starting na tayo magluto ng pansit para sa paghaba ng ating buhay. So, yan guys, no? Ginisa ko muna yung manok ko kasi may ice guys. Yung manok may ice. Tapos, kailangan talaga madalian ko ito kasi pagod na talaga yung buong katawan ko, ang katawang lupa ko guys. So, kayo rin ba ganito magluto guys? Ginigisa ko muna lahat ng mga lamas niya guys para ano, para tapos na. Para maano siya ba guys? Kumbaga, char, kumbaga, may mga ano pa, mga explanation. Hindi, ginigisa ko, ganyan talaga ako magluto, ganyan. Inuuna ko talaga bago yung pansit. Yung iba kasi pansit muna bago yung mga lamas, yung mga repolyo niya, ganyan.
So yun guys, naputol kasi may dumaan guys. Dito kasi ako nagbo-voice over sa labas kasi ang ingay sa loob. So yun <laughs> guys, so may dumaan. So pasensya, pasensya na kayo. So yun lang guys, thank you very much. Kain po tayo. Pero mamaya pa yung suur guys, no? Thank you very much sa lahat ng nag-follow sa akin. Hindi pa naka-follow, paki-follow lang po please. Don't forget to share. Thank you.